Hello guys, I'm creating this video regarding DepEd PEPT and BEA, whatever that BEA means, sa DepEd. So, nag-take po yung anak ko ng PEPT exam last October dahil nung kinder niya, yung pinasukan po niyang school, wala pang LRN that time. At hindi ko po yun pinagsisisihan dahil napakaganda po ng pagkakatrain sa anak ko ngayon. Hindi ko po pinopost sa social media, pero di naman po sa pagbabrag, pero with honors po yung anak ko at 93 po yung mga average niya. Bago babagsak po sa PEPT, eh parang may mali po doon. O siguro sabihin nating force majeure, whatever. But when I was there last year, at inaantay ko po na nag exam yung anak ko, ako ay nakapag-usap sa mga tao doon at ang mga nanay, mga tatay, at nabalitaan ko na yung isang exam, I think 2 years ago or so, or months ago, ng October, ay lahat ng nag-take nun ay bumagsak. At inamin na may mali po sa administration ng exam. So bakit ko po ito sinasabi? Kasi po, ito po ang aking hypothesis. Kunwari, ang anak mo ay grade 1, papasok ng grade 1, dapat 'di ba ang ipapa-exam mo sa kanila kinder? Kasi technically, yun yung natapos nila. At bakit kasi naka-attach ang LRN sa PEPT? Ang PEPT ay placement. So kung gusto mo lang na i-enroll ang bata per se sa LRN at hindi ibibigay ang transcript ng records ng anak mo dahil wala siyang LRN, eh, paano na yon? Ano ba talaga ang LRN? Learner Reference Number. Bakit kailangan na i-relate mo ang LRN sa kung anong grade level niya? Bakit ba kasi nasimula pa yung LRN na yan? Pwede namang magka-LRN nang ibigay lang ang LRN the moment a child enrolls sa school, whether it's grade 1, grade 2, grade 3, grade 6, whatever, high school, then give them LRN upon enrollment. And then, you do the placement exam based on how they do. Hindi po yung ganyan na idinidikit nyo yung LRN dun sa PEPT kasi that's so dumb. At saka, yung anak ko with honors, tapos meron siyang dalawang subject lang naman yung binagsak niya. English daw at Araling Panlipunan. Eh, according to the teacher, and I know, mataas po siya doon. Magaling siya doon. Tapos, eto pa po ha, wag po kayong ano, siguro kung yung anak nyo masyadong advanced, well, alam nyo anak ko matalino, pero yung iba kasi gusto nila advanced masyado. O, kinder level, nagbabasa na ba yung mga anak nyo? At sumasagot na ng test paper? Ganun po yung ginawa nila sa kanila sa PEPT, yung mga kinder level na magi-grade 1. Iniwan on their own, sagutan mo yung exam without reading them. Eh bakit pagpasok ng bata sa grade 1, di ba binabasa pa ng teacher sa kanila at that time yung exam? Eh ngayon yung anak ko, second grading, third grading, fourth grading, syempre yung anak ko, magaling na magbasa ngayon.
Ngayon, DepEd, tumawag ako sa inyo. Kanino niyo ako binigay? Sa isang Bea staff na appreciate ko yung pagsagot niya sa tawag ko. Pero tinatanong ko siya anong pangalan niya, hindi niya ako masagot. Tapos sinasabi ko sa kanila, kanino ako pwedeng makipag-usap para sabihin ko kung ano yung mga recommendation ko sa educational system dito sa Pilipinas. Papayag na ba lang kayo na ganito na lang yung educational system dito sa Pilipinas? Eh, huling-huli na tayo sa mundo eh. Alam nyo, maraming matatalino sa atin. Pero kung ano lang yung finifeed mo sa kanila, yun lang yung natututunan nila. Nahuhuli na yung mga anak natin. Old school pa rin ang educational system natin dito. Nasa AI na tayo, artificial intelligence. Pero the way we treat things, para pa rin na tayo nasa hunting and gathering society. Pasensya na kayo kung galit na galit ako dito dahil hindi ako papayag na nawa-waste yung effort ng mga magulang ng mga anak dahil dyan sa pagre-retake ng buwisit na PEPT na yan. Ngayon, alam ko, hindi kayo mag-a-agree sa akin, may mga bashers to or what not. But I'm telling you, will you give less to your children, to your posterity, just 'cause the system is just like this? And remind you, those people who are in those offices are paid by your taxes. So ano yan, pinapasahod lang natin sa kanila na wala-wala lang? Ano na lang education, di ba? Nasa saligang batas yan. Na dapat ang gobyerno pinaprioritize ang edukasyon. Edukasyon. Pero ano ginagawa dito? Anong solusyon? Pag may pera ka, mag-homeschool ka na lang. Pag may pera ka, mag-private school ka na lang. Gano'n na lang yon. So ano na lang, selfish na lang tayo. Hahayaan na lang natin yung mga iba. Kaya maraming nagkakaganito dito sa Pilipinas. Sa ano solusyon namin, aalis na lang kami ng Pilipinas kasi nakakainis na education system dito. Dadagdag na naman sa brain drain. Sige nga po, sagutin niyo ko. Anong gagawin mo para sa edukasyon dito sa Pilipinas? At sabi ko, kakausap ako, kahit libre, magvo-volunteer ako, tutulungan ko silang ayusin ang edukasyon dito sa Pilipinas. Bakit wala silang maibigay sa akin na pwede kong kausapin? Mag-email daw ako dun sa Office of the Secretary, sasagot ba sila? Eh, pangalan nga lang na Bea staff, hindi pa ibigay sa akin yung pangalan niya as if I'm gonna bash her. As if I'm gonna badmouth them. I'm not about bad-mouthing them, by the way. I'm just telling you the fact na this is the current state of our educational system here in the Philippines. And that is so unfortunate. Wala ba makakaintindi sa sinasabi ko? Alam niyo yan. Sino ang may best educational system sa buong mundo? Sige nga po.
Tingnan natin yung mga public schools natin. Paano tinuturuan yung mga bata? I feel so sorry for our teachers. We have great teachers. Pero they were limited. They were limited. They are still limited. Dun sa mga kaya nilang gawin at ibigay sa mga estudyante dahil nalilimitahan sila ng sistema ng edukasyon. At hahayaan na lang natin na kainin tayo ng sistema? Wala na lang pagbabago? Ganyan na lang? Sana may marating tong bunganga ko na kayang gumawa ng solusyon at kaya magsama-sama tayo. Ayusin natin ang educational system dito. Nakakaawa naman yung posterity natin. Pag ganito na lang yung aabutin, matatalino ang mga Pilipino. Aantayin nyo na lang silang mag-high school, mag-college, bago makorrect? Eh, di ba ang foundation at they're growing ang mind nila when they are still young? Don't you want them to be as smart as early as they can be? Now, I want you all to think about it.